Postura at postura, talagang mailalaban yung Andrea.
Ay, oo.
Wala talagang binatbat si Kathryn. Tanggapin natin ang katotohanan.
Oo, tama.
Paglakad, pagrampa, lalong wala.
Ay, oo.
Diba?
Ibinahagi ni Cristy Fermin sa kanyang showbiz vlog na Showbiz Now Na, na umano'y mas may appeal si Andrea Brillantes kaysa kay Kathryn Bernardo. Sinabing walang binatbat si Kathryn Bernardo sa postura ni Andrea Brillantes. Pinagkukumpara ngayon ng ilang netizen sina Andrea at Kathryn dahil sa isyong love triangle diumano kay Daniel Padilla. Sa YouTube channel na Showbiz Now na sinabi ni Wendell Alvarez na mayroon daw siyang nakitang photo collage sa social media kung saan pinagtabi ang mga larawan nina Andrea at Kathryn, maliban daw sa dibdib nina Andrea at Kathryn, pati raw lips at balat ng mga ito ay pinagkumpara ng netizens. Ayon kay Cristy, kung ganda lang daw ang pag-uusapan, ay mas may lamang si Andrea kaysa kay Kathryn. Pero kung ipostura at postura, talagang may ilalaban yung Andrea. Wala talagang binatbat si Kathryn. Tanggapin natin ang katotohanan. Paglakad, pagrampa, lalong wala, di ba? Model-model talaga si Andrea. Hindi siya pupwedeng mapintasan sa ganoon, sabi ni Cristy. So, tayo'y nagkakaisa sa pagsasabing malakas ang appeal ni Andrea, dagdag pa nito.